Ito may siyam na pinggan. At nandyan pa sa planggana. Wala nang pinggan guys na ka. Hello po, magandang umaga. Papalaot na naman tayo guys. Ito umaga pa lang guys, mainit na masyado ang araw oh. Palyaw mga makina natin guys. Muaop man usahay. Minsan. Muaop minsan guys. Palyaw. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag andun na tayo sa payaw. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayon guys, ngayong araw guys. Ito lahat. Ito may siyam na pinggan. At nandyan pa sa planggana. Wala nang pinggan guys na ka pindayan. Ito guys. Halo guys. Ito mga dalagang bukid guys oh. Ito halo-halo. At dito lang muna guys. Hindi ako nakapag-video kanina kasi malakas ang kidlat. Hindi ako naka content kanina doon sa laot kasi malakas ang kidlat doon kanina. At dito na lang namin i-video lahat na mga nahuli namin. At sige guys, dito lang muna. Bukas na naman ulit guys. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.